Ah, magandang hapon po sa inyong lahat. Guys, kalma lang po, baka masaktan po kayo. Um, sa lahat po na nandito, nagpapasalamat po kaming lahat. Ah, ako sa pagpunta ng pagpunta dito sa opening ng Queen Mother Salon. Ah, maraming salamat po.
Seth, meron ka ba namimiss sa loob ng bahay or meron ka bang gustong sabihin sa mga fans mo kung may namimiss ka daw ba? Pinatanong nila sa akin yun kanina.
Ah, namimiss ko sa loob ng bahay siguro lahat. Yung wake up call, confession room, yung validation, <laughs> lahat po. Tapos, ayun, si Kuya, namiss ko si Kuya.
Seth, may tanong ako sa'yo. Ano na bang aabangan ng mga fans mo after P B B?
Ah, siguro po, mm, pwede po nilang abangan yung, ah, um, ayun po, ah, abangan niyo po yung mga nalalapit na show ko, tas yung mga kapwa ko, housemate, mga Star Dreamers po.
Ano naman masasabi mo? Trending ka ngayon sa Twitter.
Siyempre, salamat po sa lahat, sa kanila, sa inyo po. Ayun po, mahal na mahal ko po kayo.
Alam mo, Seth, naalala ko ng mga ah, teenage days pa ni Daniel Padilla. Ganitong ganito din yung nangyari ng growing up mall shows namin. Napipressure ka ba every time sinasabi ng mga tao sa paligid mo na ikaw yung next Daniel Padilla?
Um, doon po, si, doon po sa sinasabi nila, um, nagpapasalamat po ako kasi parang ayun yung nakikita nila sa akin. Tapos po, syempre, wala po akong magagawa kasi pag tumayo po sa akin si Kuya Daniel sa harap ko is Daniel na siya eh. Padilla, Daniel po.
But do you wanna follow his footsteps? Gusto mo bang sundan ang mga yapak ni Daniel Padilla?
Ah, si Kuya Daniel po is inspiration ko po. Kasi balang araw gusto ko marating yung narating ni Kuya Daniel.
Yo, gusto mo rin makatulong sa pamilya mo.
Opo.
Kasama mo ba dito ang parents mo? Nandito ba sila?
Mm, Wala po.
Wala sila dito ngayon. So dapat career muna ang unahin mo bago love life. Pero ang tanong, kung magkakaroon ka ng first project, sino ang gusto mong maka-love team?
Ah, diyan po sa mga project na yun, kung willing naman po ako kahit sino po ibigay ng management.
Kahit si Chocolate? Siyempre, kahit kung sakali nang papipiliin ka, sasabihin sa'yo ng A B S C B N Management, Seth, pwede ka mamili kahit sinong maka- gusto mong maka-love team or makatrabaho.
Opo, opo.
Sinong pipiliin mo?
Si, yung crush ko po, si Ate Liza.
Sino daw?
Si Ate Liza po.
Liza Soberano. Yung mga kasing edad mo naman na nakasama mo sa loob ng P B B, sino ang gusto mong makatrabaho?
So ayun po.
O sige na nga, ako na lang. Wow, Tita Chacha. Ganon kayo-kayo talaga. Alright, pasalamatan ulit natin lahat na nandito. Alam mo, Seth, sobrang overwhelming to kasi baguhan ka lang sa industriya, pero yung support nila sa'yo, talagang all out. Ayan, may mga, di ba? Meron na yatang mga nasapak dyan kanina. Meron na mga nawala ng tsinelas. Meron na mga amoy na karaan. Para lang makalma ka. Anong gusto mong sabihin sa lahat ng supporters mo?
Ah, hello, maraming salamat sa inyo lahat dyan. Tapos, ah, sa patuloy niyo po kaming suportahan, yung mga kapwa housemate ko, pati ako. Ah, ayun. Ah, maraming salamat po ulit guys. Ah, kalma lang po. Kasi baka mamaya magkasakitan po kayo dyan.
O sige, para hindi na po kayo mga nasa likod, para talagang kumalma kayo. Smile kayo lahat dyan ha, magsiselfie kayo kasama si Seth. Iganon mo na lang yung cellphone, tas kasama sila sa likod. Pwede na po siya lumapit. Dito, dito lang tayo, Besh. Okay? Medyo luwag po tayo para yan. Next time tayo.
Napakamura lang yan. At syempre, maraming salamat once again sa lahat ng fans ni Seth. Thank you so much everyone for coming. Pero kasama pa natin mamaya si Momshi Karla Estrada. So, abangan po natin siya for the grand opening of Queen Mother Salon, Fisher Mall, Malabon Branch.
Dapat kami lang dalawa eh.
Ipapasok muna natin si Seth sa loob ng salon para hindi na muna tayo pumasok. Alright, hindi lang si Seth ang kasama natin ngayon. Kasama rin natin, napanood niyo po siya sa Pinoy Big Brother House. Ali, say hi to everyone na nandito ngayon.
Hello po dyan sa mga fans po ni Seth.
Mag-hi ka rin sa mga fans mo.
Ah, hello po kung meron man po akong fans dito. Hello po dyan sa inyo.
Ikaw ba anong namimiss mo sa loob ng bahay ni Kuya?
Siyempre po, namimiss ko po sa loob ng bahay yung mga ano, chichirya doon. Charot. Hindi.
Yung mga chichirya, mga pagkain pala.
Hindi, namiss ko po si Kuya. Namiss ko po yung mga advices niya.
Kung sakali bang pababalikin ka ni Kuya, papasok ka ulit?
Siyempre naman po.
Say thank you to everyone who supported you from day one hanggang ngayon na nandito ka na sa labas ng bahay ni Kuya.
Thank you so much po everyone sa lahat po na sumuporta sa akin po sa simula pa lang po sa loob ng bahay ni Kuya.
May social media accounts ka ba kung saan kanila pwede hanapin?
Um, sa I G po, E underscore Abidal, and sa Twitter po, Ali Abidal zero zero five. Yun lang po.
Thank you so much, Ali of P B B.
Copyright ka ba? Kasi may mukha ko dyan. <laughs> Tinutok mo pa sa akin. Marco, kay Ali muna tayo. Ali. Uy, Bix, alis. Thank you. Ali, picture kayo dalawa. Picture mo lang silang dalawa. Picture mo muna silang dalawa. Ano kayo sa likod? Pasok kayo sa likod. Pasok kayo sa likod.
Sige, kayong dalawa.
Dalawa kayong dalawa.
Bye, see you.
Seth and Ali. Ali.
Madilim.
You can bright it up.
Ano? Puro ka na naman hirit eh. Gigigil na naman ako sa'yo eh.
I get the and the left, the left and the right.
Bakit dalawa?
Ali.